Hi guys! Mahilig ba kayo sa chicken, burgers, at mac and cheese? May na-discover nga ako na sobrang sulit at napakasarap talaga. At dito nga lang yan sa Urban Chic, located at 195 Maginhawa, Diliman, Quezon City. Affordable at presyong estudyante. Pero ang kalidad pang comfort food level. Simple lang pero napakaganda na presentation. Hindi lang pagkain ang binabalik-balikan, kundi yung pakiramdam na may lugar ka. Kaya tara, samahan niyo ako. Tikman natin kung bakit marami ang nahuhulog dito sa Chic na to. Hi sir, ano pong pangalan niyo?
Frankie Giang.
Kayo po ang owner ng Urban Chic?
Yeah, actually kami ng wife ko.
Wife niyo. Paano po kayo nagsimula?
We started way back 2013. We started out parang garage lang muna, garahe. We started with around, I think around 4 tables. Parang ano siya, mom and pop. Ano, kami mag-asawa lang muna. And siya yung nag-isip ng menu. We started with around less than 20 items eh, sa menu. Mga, roughly mga 10 items.
Saan po located yun nung una niyong pwesto?
Dito rin.
Ah, dito rin. Ito po, ilang years na po siya dito?
12, 13 years.
13 years Na.
Oo.
Grabe, tagal na rin na. Ano po naging inspirasyon niyo?
Kung ano lang yung favorite na yung binabaon ng mga anak namin sa school. Yung ano, pasta.
Yung mga favorite na mga anak niyo, Yun ang naging inspirasyon.
yung mga favorite. Oo.
So ano po mapapayo niyo sa mga gustong magnegosyo?
Hard work, tapos determination, tapos lot of ano, patience.
Patience talaga, no?
Oo, dahil kasi when we started, yung first few months, medyo abot ka sa point na medyo disappointing yung results.
Kasi hindi mo pa alam kung dadami ang tao, dudumugin ka, or mahina ang benta, di ba?
ano. Oo. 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 Tapos talagang tiyaga lang. Then after siguro yung mga third month, fourth month, doon medyo dahan-dahan.
Dinudumog na kayo.
At dahan-dahan lang.
Dahan-dahan.
Pick up.
So guys, ito nga at nag-order kami ng kanilang bestseller. Ito yung Brandy's Chicken Tenders na meron siyang waffle, may chicken tender, tapos may mac and cheese, may fries, at may nacho salad pa. Tapos meron siya ditong sausawan na cheese sauce and gravy for the chicken. Chickwet. Ito yung kanilang chicken sandwich, pero instead of bread, gumamit sila ng croquette. Yung potato siya, tapos dinip fry. Grabe, tignan nyo, oh, napakalaki. Tapos ito, mabibili mo lang siya for only 200 pesos. At ito namang Brandy's Chicken Tenders, mabibili mo lang for only 169. Tapos nag-order rin pala ako ng milkshake. Kasi masarap to sabayan ng milkshake. Ay, ayan na! Ito na yung in-order natin.
So much po.
Thank you! Ito yung in-order natin, chocolate milkshake. Diba? Busog-busog na naman tayo ngayon. Wala na naman diet-diet. Paano ako magda-diet na ito? Wow. Manamis-namis at syempre milky. Ngayon, itry naman natin itong kanilang Chickwet. Oh.
I-try na natin tong Brandy's Chicken Tenders kasi kanina pa talaga ako tinatakam dito eh. Malaki-laki rin na. Tapos for only 169, napakasulit nito. Dip natin dito sa kanilang gravy. Wow! Ang sarap ng gravy. Ang sarap din ng pagka-marinate ng chicken nila. Yung chicken nila, para siyang lutong bahay. Simpleng seasoning lang na nilagyan lang ng kalamansi, salt, pepper. Ang sarap. Bagay na bagay dito sa gravy nila. Wow! Tapos, napaka-tender talaga ng chicken nila. Tamang-tama yung pagkakaluto. Try naman natin i-dip dito sa kanilang cheese sauce. Wow! Very simple na cheese sauce. Hindi maalat. Hindi siya matamis. Medyo creamy lang. Saktong-sakto lang. I'm sure magugustuhan to ng mga bata. Hindi lang bata, pati matanda. Tsaka talagang sobrang sulit nito, 169 pesos. Grabe, busog na busog ka na dito. Mac and cheese. Very simple lang ng mac and cheese nila. Nacho salad. Kaya talaga nakakabusog tong meal nila na to. Ito daw yung talagang bestseller dito eh. Tsaka yung mga na-interview ko ng mga kabataan, ito rin yung lagi nilang ino-order dito. So kung ako sa inyo guys, pag napadaan kayo dito sa Maginhawa, make sure to try Urban Chic. Sobrang sulit at sobrang sarap pa.